Pahugot tungkol sa mga ex habang kakulitan si Yael Yuzon. Sa isang masayang episode ng Showtime Online U, noong Martes ikadalawamput dalawa ng Hulyo. Hindi napigilan ng singer-actress at It's Showtime host na si Karylle na magbitiw ng isang makatawag pansing banat tungkol sa mga TikTok videos na gumagamit ng kanta ng kanyang asawa, ang kilalang Spongikola frontman na si Yael Yuzon. Masaya niyang ibinahagi sa madla kung paano siya natuwa nang mapansin ang dami ng mga TikTok users na gumagamit ng linya mula sa kantang Kay Tagal Kitang Hinihintay, partikular ang bahaging "Nagkita rin ang ating landas." Bagamat tila romantiko ang linyang ito, may halong katatawanan ang naging hirit ni Karylle, "Natuwa kami na doon sa TikTok. Ang daming gumagamit ng line na nagkita rin ang ating landas. Pero pag nakita na naman nila ang ex, ba't ba ang hilig nyo sa mga ex-ex na yan?" Hindi dito nagtapos ang kanyang banat. Ayon pa sa kanya, tila may mga eksenang galing